Guys, patimbang po. Ningal pa. Patimbang naman po ako. Bali, pangalawang timbang ito guys. Medyo malayo pa timbangan yun, pinakadulo. So tara guys, timbang tayo, let's go.
Tahimik ka lang, ngiti sa labi mo'y sagad, ngunit sa loob ng puso, damdamin mo'y durog na. Isang kahig, isang tuka, bawat araw ay laban.
So ayan guys, may kasabay naman patimbang guys si Idol Kokoy yan.
Sa probinsya ng Nueva Ecija, kalamansi ang hatid mo.
Shout out kay Kokoy yan. Dahil balan-balan nga po ang timbang namin guys dahil bawal po noon kasi basa pa yung kalamansi.
Araw-araw na pinitas, pawis at pagod ay kaakibat.
So ayan guys.
Minsan naisip mo na sumuko, ngunit di ka nagpatinag dahil sa pamilya mo. Ang laban ay tuloy, samuelRs Vlog. Sa hirap mo'y may tapang at pag-ibig na wagas. samuelRs Vlog, ikaw ay di matitinag. Sa gitna ng unos, puso mo'y matatag. Nature love.